Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa lupon po ng mga bayaning guro na nagtitipon ngayon sa selebrasyon ng twenty twenty-four World Teacher's Day diyan po sa Davao Oriental, mabuhay! Alam po ninyo, noon pa man ay napakataas na po ng aking pagkilala at paghanga sa ating mga guro, sapagkat kayo po ang literal na nag-aakay sa ating mga kabataan tungo sa magandang kinabukasan. Nasisiguro ko pong walang lipunan ang magtatagumpay kung wala ang mga gurong katulad po ninyo. Kaya naman, mula po sa kaibuturan ng aking puso, maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Mabuhay po kayo, mabuhay ang ating inang bayan.